Isang drug addict pinagkakaguluhan dahil napakaganda niya sa kanyang mugshot. Isantabi na yang si Jeremy Meeks dahil mayroong mas cute na mugshot kesa sa kanya. Ang eighteen-year-old na si Alysa Suguro Bathrick ang pinakalatest na photogenic mugshot model sensation sa internet. Noong December one ay itinweet niya ito: “Sumurrender ako alas siyete ng umaga at na-release ako noong alas onse y medya. Huwag maniwala sa balita. Ay, oo nga pala, ang ganda ko sa mugshot.” Siya ay naaresto noong Nobyembre para sa kanyang Xanax addiction. At dahil dito ay naging diyosa ng Twitter itong si Bathrick. Nakatanggap siya ng napakaraming mga marriage proposals at ini-retweet niya ang bawat isa sa mga ito. Pinag-aagawan din siya ng mga modeling agents na gusto siyang gawing bida sa isang Playboy shoot. Sa aming investigasyon ay nalaman namin na si Bathrick pala ay naaresto rin noong isang taon para sa simple assault. Kung isa kayo sa napakaraming manliligaw ni Bathrick, siguraduhin niyong marami kayong bail money para tumagal ang inyong relasyon.